Po pala ang niluto ko ngayong araw. Giniling po yan pero iba lang ang pagkaluto ko. Nagtoppings ako dyan ng cherry tomato. At itong lutong ito ay nagustuhan talaga ng mga bata. Sobrang dami nilang kain. At dalawang hirit talaga ng kanin si Jacob dyan. At naparami din po ang kain ni Daniel. Naglagay po pala ako dyan ng tomato paste. Gisa po pala muna ako dyan ng sibuyas at bawang. Ako naman po sinunod yung ating karne. Ito po pala ay karneng baka. Lagay din po pala ako dito ng dalawang karot. Ako naman po sinunod yung ating cherry tomato. Ito po ay matamis-tamis kaya nilagay ko rin ito. Din po pala ako dito ng black pepper, pampalasa, kaunting asin. Saka nilagyan ko rin po siya ng kaunting parsley. At saka rin po kaunting dill, asin kaunti lang po. Siyempre hindi po mawawala yung dalawa nating siling green na pahaba. At naglagay din po pala ako dyan, my angel, ng kaunting asukal at isang kutsarang toyo. I-mix natin at nagdagdag po pala ako ng kaunting tubig para medyo may sabaw-sabaw naman po. At maya-maya pwede na natin niya ahunin pag sobrang kulo na. At pwede na natin tong iserve sa pagkainan. Ito po pala yung gusto kong ma-achieve na may sabaw-sabaw siya. Kaya sabi ko sa inyo, parang style giniling din ang luto niya. Kaya lang iba yung mga sangkap ko. Alam nyo naman ang giniling, marami ding lahok yun. Yung luto lang yan, pero grabe ang atake ng lasa niyan, my angel. Sarap po talaga siya, my angel. At ngayon naman, my angel, ay ready na nating iserve sa mga bata. Hindi pa talaga nag-aantay yung mga bata ng pagkain at nagugutom na raw sila. Sabi ko sa kanila, magantay lang kayo dahil malapit nang maluto. Talagang kumain ng marami si Daniel dahil ilang araw na po siyang talagang kukunti lang kinain. Nandokan ko na po pala sila sa kanilang plato para matuto po talaga silang kumain ng maayos. Minsan po talaga sinusubuan ko sila. Turuan ko na po pala silang gumamit ng tinidor. Kahit medyo nahihirapan sila, at least kahit papaano nag-i-start na silang matutong gumamit ng mga utensils. At unang subo nga po ni Jacob ay talagang nasarapan siya. Maraming salamat po pala sa inyong suporta, my angel. Lalo na po sa ating mga bagong follower dyan. Welcome po sa aming page. Pinipilit ko po makapag-upload ng 2 to 3 video na sa isang araw. Pala ni Daniel dyan ay gusto din daw niya gumamit ng tinidor. Kaya binigyan ko na rin po siya at para matuto na rin siya. Medyo nahihirapan pa lang po talaga silang gumamit dan ng tinidor. Tayo mga nanay, turuan po natin sila ng maayos. Dating naman po ang araw niya, matututo din sila pag lumaki na sila. Po talaga dyan si Jacob na gusto daw niyang kainin yung sili. Sabi ko naman sa kanya, halay kainin mo, tingnan mo kung di kumapal yung nguso mo. Sasabi ko sa kanya, huwag kang iiyak pag kinagat mo yan. Alam ko naman po, binibiro lang ako niya ni Jacob. Ayaw po niyang kumain ng maanghang na pagkain. Yan na nga po, sinusoli na po ni Daniel, nakikita niyang sibuyas. Jacob naman yung nakikita niyang dahon ng laurel. Yan na ako niya na kumakain sila ng maayos at nakakakain sila ng masarap. Napauna ko na po pala sila para mamaya ako naman po ang kakain. Ko po sila at mapakain sila ng maayos bago ako makakain. Kung may matira man po dyan, ako na lang ang kakain. At tingnan nyo naman po ang plato ni Jacob. Talaga namang ubos na ubos po. Nag-request pa siya sa akin na kung po pwede daw ba na lagyan ko pa siya ng kaunting kanin at lagyan ko siya ng kaunting ulam. Ba, syempre ko, sabi ko naman, hindi, sige, lagyan ulit kita. Para make sure lang na ubusin mo. Nga po, my angel, natapos na rin po si Jacob at ako naman ang kakain. Siyempre po si Daniel hindi pa rin po tapos at sinusubuan ko na po siya. Siyempre tayo mga nanay, tayo ang tagakain ng tira kasi nakakapanghinayang naman po talaga, di ba, na itatapon natin. Ano, my angel, hanggang dito na lang po ang aking video for today. Ano, my angel, hanggang dito na lang po. See you in our next vlog. Ingat po tayong lahat. Bye!